Sa programang Alaga't Aruga, A Commitment to the Health Rights of Pregnant Women, nakiisa ang tanggapan ni M P Tomanda Antok sa pagdiriwang ng World Breastfeeding Week sa Barangay Rosary Heights nine. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Nakiisa sa pagdiriwang ng World Breastfeeding Week ang mga kawani ng tanggapan ni M P Tomanda Antok. Ito'y bahagi ng programang Alaga't Aruga, A Commitment to the Health Rights of Pregnant Women ng Mambabatas. Ginanap ang programa sa Barangay Rosary Heights nine, Cotabato City, araw ng Miyerkules, a twenty ng Agosto twenty twenty-five. Namahagi ang mambabatas ng labing limang newborn kits na naglalaman ng newborn diapers, sanitary napkin, alcohol, hand towel, tissue, wipes, baby oil, cotton buds at cotton balls, blanket at malong na ibinahagi sa mga pregnant women na dumalo sa programa. Tinalakay sa naturang programa ang oral health care, seven healthy habits, breastfeeding lectures, family planning lectures, H I V awareness lectures, hand washing techniques, anti-drug awareness lectures, anti-smoking awareness lecture, at Mpox awareness lecture. Sa pagtutulungan ng Local Health Unit at tanggapan ni M P Tomanda Antok, naging matagumpay ang programa.
Ng serbisyo ng bilang isang M P. Uh, kumbaga mandate niya ito. So salamat at na, na, mayroon tayong matulungan at uh, nagkataon pa naman sa mga buntis na nangangailangan ng mga kuan, konting tulong. Yon. Uh, bahagi na talaga ito ng serbisyo, serbisyo niya.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.